Na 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 na
Mochi, tanaw ba kay naa si Walt?
na na na.
<laughs>
Come on, Walt.
Unsay mo masi Walt?
Unsa man diya, Walt?
Oh, naa si Mochi oh.
Unsa na mo siya, oh?
Mochi. Oh. Walt. Wawal. Na. Nag Mochi.
Oo.
Come on. Among wawal do? Wawal. Uy. Look, Mami Walt B. Mm. Do, do, do. Nagkurog siya do. Do, nagkurog siya do.
Unsa ka suko?
<laughs> Gi, suko, suko.
Gi suko. Gi suko. Gi.
Mm. Buutan kaayo, bay. <laughs> Buutan kaya mong wawal, jud. Hmm?
Suko dayon.
Dagan kaayo ni ba? Hmm? Hmm?
Suko gi. Suko.
Tanaw siya nimo.
Hmm.
Unsa man na, Moch? Ah, naka Moch, matusok imong titit, Moch.
Mots, matuhog na imong sampot diha, Mots. Oo, oo, oo. Matusok na imong ay imong
Uy. Ayaw na pa ka ang git. Pahak-pahak na ng git ba?
nangatanggal ang pintaura <laughs> iyang gipangkit-kit.
Oo. Tanggal na na, oh. Amo wawal to, buutan kay oh. Mm.
Suko ni Wawalt imong gikit-kit ng git.
Buutan kay wawal jud.
Masuko ra ba ni?
Hello guys. Mag-vlog na mi guys. Good morning.
Hello, hello guys.
Mm, mm, mm.
Portuguese video. Katong pangagyo.
Mm.
Portuguese, Portuguese video.
Heartiness with you. Among wawal.
Portuguese.
Ready na mula ah.
Na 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 na. Gi, gi, suko.
Oche. Oche. Mochi. Mochi. Nahilom lagi ka. Wala ka lagi nag-wild. Uy. Mochi. Mochi. Agay, di mamansin ay.
Nabiro.
Oy, ngano man? Ngano man angry man? Mochi. Tubag ba? Ngano man? Mochi, ah, si Walt oh. Oh. Walt oh.
Hello guys.
Na.
Portuguese video.
Mm, ready na si Walt mula ah. Walt no? As, uy, si Mochi lagi ang nitubag. Ay, si Mochi lagi ang nitubag.
Oo, kuya kaayo.